Ano? Di ka pa rin tapos. Isang oras at kalahati ka na diyan.
Aba, baka hindi niyo nakikita ang diferensya.
Ba nga naman, pwede nang panalaminan.
Oh. Pwede, pwede na. Ari, babalik ko na kay Lorraine.
Oh, kita mo ga.
Lorraine, ari na. Oh. Ari talagang pinagpaguran ko.
Ano, kamusta ang kamay?
Halos. Are, mababalda na. Talaga namang pagod na pagod.
Oh, ano, di may natutunan ka.
Napakaganda nga pala ng gamitin na rin as is nga kung wala.
Ipakita mo ang as-is.
Oh. Ay, di kaya yan ang as is.
Oh, ipaliwanag mo kung anong as-is.
Oh. Ang as is ho, ay kung wala kayong mga sponge diyan, o kaya Scotch Brite, oh, ay pwede pwede ito. Mm.
Matalas o ano.
Napakatalas ho nito. Kaya nga, di kagaya nga ng Scotch Brite at saka ng ano,
Eh, kaya nga, di dati, malay mo, hindi alam ng iba kung anong as-is. Sasabihin mo, ay, are, ano, matalas.
matalas, makati daw ho, aray, sabi ng inay.
Eh, kaya nga, pinapag-gloves ko eh.
Oh, kaya ako'y naka-gloves. Baka sabihin naman ng iba diyan ay pagkakaarte ko, kaya ako'y nag-gloves. Ngayon niya rin makati daw, kaya.
Tsaka ang uling, ba, sa hirap tanggalin yan sa kamay.
Oo. Kaya, yun, tinan nyo naman.
Inubos mo na rin yata ang ating, ano, ang ating dishwashing liquid.
Mm. Ay, paubos na nga rin yan maya-maya.
Ako.
Kita nyo, eh, aray, sinama ko na rin kanina. Oh, kinuskus ko na rin ng bahagya.
Ayan, o, diga. Ngayong araw, may natutunan ka na ulit sa iyong inay.
Kaya nga, bukas ano kaya uli?
Madami, marami akong ituturo sa iyo.
Ay, sabihin nyo, ikwento nyo naman, di kayo dati garne.
Ah, mag-comment nga kayo din eh, mag-comment kayo din eh, nga pala, kung anong gusto ninyong ipaturo ko kay Queenay na gawain. At ating ipagagawa din eh, challenge baga.
Ay. Sige nga, sige nga.
Ah, diga.
Ah.
Ano kayang mahirap-hirap?
Ay, ba yun naman mahirap-hirap agad ang gusto ninyo.
Eh, maganda yun, maganda yung mahirap-hirap.
May challenge.
Kaya nga challenge.
Parang may challenge. Oo nga, oo nga. Tapos i-comment nyo rin kung ano gusto nyo ipagawa ko sa inay.
Maganda yung,
Yung mahirap-hirap para may challenge.
naku, kaya-kaya ko na iyan. Wala na, lahat eh.
Ah, tingnan natin kung kayo paakyatin sa punong ng
Eh, huwag naman niyang akyatan at talaga namang baka buwis buhay iyan.
<laughs> Oo, alam niyo dati, ari daw, sabi sa akin ng inay, ay, ano daw? Sabi sa akin ng inay, ay, ano, nung sila daw yung mga bata pa, ay ari daw kanilang ginagamit. Mm.
Tunay, at pagka ako'y nagkuskus ng gayaan, ako'y namumura ng ninang at ng puwit ng kaldero, pinapuputi ko rin, baka daw mabutas. Dinadala pa namin minsan sa ilog. Ano diyan?
May bato din eh, oh.
Bay, kinuskus mo niyan.
<laughs> Talaga, kukuskos. Ay, nakita ko na ang bato.
Ay, oh, malaki nga naman ang kaibahan kanina. Kita niyo pa kanina, oh.
Ay, talaga, ari sasauli ko na kay Loren. Loren, nasa saan ka ngayon? Eh, tinatawagan ko ng pansin. At ngayon, eh, pwedeng pwede ko na rin isauli sa iyo. Dapat nga idadamay ko na.
Taga saan ga si Loren?
Mindoro.
Ay, siya. Ipapackage mo na.
Hindi, siya na lang papumuntahin ko sa kape naman. O para naman, syempre, o dahil matagal-tagal ko hindi na isauli, kipakakainin ko sa kape naman. O, paiinumin kita ng masarap.
Isang lomi diyan.
Oo. Gusto mo din na paglutuan ng luma eh. O, mga aray ka naman, eh, sa puting eh.
Ay, sa puting iyan. Pwede ng panalaminan. Ayan.
Aray nga, dapat idadamay ko na rin.
Ang ligaw.
Oo, oh, kaya lang kayo para mababalda na eh.
Siya, pahinga muna.
Diyos ko po, Rude.
Makakain muna ng papaya kung may hinog.
Meron kaya? Ay, parang wala, tatay.
Wala na yata. Wala.
Wala.
Parang yun, yung isang munting iyon, naninilaw pa.
Ala, eh, hindi naman naaari ka. Eh, tayo naman na yan.
Doon sa likod bahay, meron pa.
Sa kapitbahay meron.
Sa likod bahay, sa kapitbahay ang dadalihin mo.
Aba, eh.
Yung marisperya ng aret gabing-gabi na eh. Naririnig, alam na kakaambon lamang. Hoy, bigay kay paiswad-iswad diyan. Gabing-gabi na kinakariyan. Paano ganito totoo mong ginagawa diyan?
Sabi ako ni Papa, charming din eh. Baka
<laughs>
may dadaan. So, bakit ka? Tawa kayo ng tawa.
Sa may nagpapacharming.
Oo, sa naman ako nagpapacharming. Baka may dadaan pang ibang tao din eh. Oh.
Bagay ang pala ikaw magpa-charming.
Oo. Pagay-agay.
Ay, kung ikinagtatawag na. <laughs>
Gabi na inay tayo sarado na. Ano tatawag?
Ay, eh, nagpapacharming ka din laang ay.
Oh, ay, sadya kayo.
Ay, sino nga pagpapacharming mo? Di, eh, wala man katao-tao.
Ay, baka may dumaan. Oh, hindi ka. Hindi natin alam. Mamaya may dumaan din yan.
Yo!
Ay, mahina talaga kayo. Marketing strategy.
<laughs>
Ay, naku, Diyos ko.
Ay, huwag kang magpaiswar-iswar diya, pay kinagtaob diya, nakita mong hinahanap mo.
Ari, kabango na rin, ari na amoy ko. Hindi ka, amoy na. Akala ko na rin.
Ay, mabango nga yan. Ki pumasok na doon, kita mo gang ano.
Hindi mo papasok na agad.
Aba, hindi ka papasok doon.
Hindi pa ako tapos magpa-charming.
<laughs>
Itong kape naman nasira ng ano, ang A.
Ang alay?
Pasira na rin ng K.
Aba?
Mamaya ito yung phenomena na.
<laughs> Manawagan ka sa nagkabit niyan at tunay naman pagkaka...
Nananawagan ho ako sa nagkabit na rin. Pausap-usap na. Ay talagang baka hindi na makita ito sa gabi eh. Ay pinaman na laang.
Ay, baka maligaw ang pupunta na hahanapin ang cafe naman.
O kaya baka akalain ay sarado.
Hindi, hahanapin ang cafe naman. Sasabihin, wala naman eh, wala naman yung cafe naman. Iba naman ang nakasulat. O, ipabasa mo nga ang...
Tinan ninyo. Oh, malapit na ang K mapunde. Ang A napunde na. Oh, di phenomena na lang ayan.
Eh, hindi na cafe naman yan.
Hindi na kape naman ito. Phenomena na laang. Kita niyo, napakaganda din sa cafe naman.
Uy, ay oo, ang gaganda ng ano.
Lalo na itong magandang ito. Ayan, oh. Anong ginagawa niyo? Nagpapacharming din kayo na yan.
Hindi, makinig ka ng ama mo. Sasabihin ko na pa. <laughs>
<laughs> Di tayo mag-ina.
Hoy, ito mo, oh, ang gaganda ng ating ito.
Ano ka naman iyan?
Mura lang yan sa halagang ano, 179.
Huwag mo sabihin nasa TikTok shop din iyon.
Wala, wala, wala. Wala yan doon. Sinasabi ko lang.
Maganda nga, maganda. Ah, solar ka ho yan.
Yes, tipid sa kuryente. Yan ang kagandahan ng solar eh. Ayun.
Tipid sa kuryente. Ayun. Ayun pa. Are pa. Nasa pang iba.
Ay, oh, talaga. Ilagay ko na.
Kakaunti pala, aapat.
Yung aapat.
Oh, iti kaya apat ho yan.
Isa, dalawa, tatlo. Apat.
Oh, apat.
Apat.
Hindi talaga kayo marunong magbilang.
Ay, aray. Hindi mo nakita.
Alin ka ho yan? Ninyong iba.
Iba iya. Bigyan naman na rin nagpilipit na.
Ay. Yun pa.
79, hindi ka pa makabili.
179 pesos daw are. Ayan.
Oo, hindi ka ganda.
Sige, bumili pa kayo ng marami. At paramihin nyo dito.
Ikaw nga ang bumili.
Ayan, tinan niyo ga naman ho ang aking inay na iyan. Ay, sa sobrang sipag, kanina-kanina pang bumangbang na ng bumangbang daon. Sa dami ng nabangbang na yan. Ay, kanina pa yan nga, ngayon ko lang naman nabidyohan. Tinan ninyo. Ating lalapitan. Sa dami naman niyang halaman din eh. Tinan niya. Inay! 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 Kanina-kanina pa kayong bumangbang na bumangbang din yan. Ay!
Ay, pag hindi mo ginay, ay tayo aahasin di yan. Ganun video ng video.
Ano yan? Pwede naman kayo totoo pa nakabangs naman din yan.
Sabi na sa iyo eh. Eh ano naman sama ay ama?
Ay, magbabangbang lang kayo. Totoo pa kayo nagbabangs. Ayan, ay ano lang, abala lang. Ayan, sa mukha ninyo, tanggalin ninyo yan.
Hindi, panay Kaya ari binili ko para gamitin. Hindi para i-display ko lamang doon.
Oho nga, yan ay ginagamit pag kayo aalis, hindi yung ganyan.
Saan saan. Aba, hindi.
Yung kahit kayo nagbabangbang din yan, eh.
Tatanggal lang yung... Maya-maya nga, bigla may dumating din ng tao. Makikita putiin-putiin ang buhok ko. Oh, sasabi ko, kaya naman na si Ka Aileen.
Eh, tinaman ninyo, oh.
Putiin-putiin ang buhok. Ay, video pa ng video din. Kagagayakan ko, kainaman ka.
Aba, eh, kayo nagbabangbang daw. Sinasabi ko sa kanila na kayo nga'y masipag.
Ay, antay ka mo. Eh, ikaw nga, di yan. Naglalakad ka lang, di ka nakabangs ka na rin. Para ka.
Aba, at least ako naglalakad.
Ay, naglalakad eh.
Oh.
Ay, ako naman eh.
Sadyang ito'y ano ko, design sa buhok ko.
Design.
Oh, bakit? Aba.
Nasa yellow basket ko, aray. Baka gusto ng manonood mo.
Ayan, yan ang sabihin ninyo. Arihin natin din sa aking yellow basket. Ayan, sa mga may gusto ko ng bangs diyan. Kung kayo may mga puti-puti, o kaya naman gusto niyo lang ma-feel na magkaroon kayo ng bangs, pwede, pwede.
Ay, sadya. Yan hindi mo na kailang magputol ng ano at...
New look, ganon. New look nga.
Ay, kaya nga, di ang iba nga, ay nagpuputol pa ng bangs hanggang sa nagkakabilaan. O ay iyan, ang ganda na ng pagkakagupit ng bangs na yan.
Ah, oo nga. Pantay na pantay, ano?
May paterentas pang headband. Di kay ano, dalawang ano agad yaan.
Oo nga. Oo, maganda nga.
Tapos, kung gusto mo kulay black, depende sa kulay ng buhok mo. Ay, ang akin, kaya nga, ang akin, oh.
Ay, sila nang bahala mamili kung ano bagang gusto nila. Ay, ang inyo nga, tinan ninyo't kalayo naman ng kulay.
Ay, ng kulay, kidadali diyan eh.
Ay, tinan ninyo, tinan ninyo. Ay, ito ko.
Kakulay nga rin ang aking buhok.
Naku po, Diyos ko.
Doon na, at ako'y naaabala. Nasa yellow basket ko ang ano, ang headbang are.
Ano talaga naaabala? Hindi, nasa akin din.
Hindi na sa akin din.
Bumangbang na kayo ng bumangbang, di naman ata kayo marunong.
Na, ipinakita mo ang aking binangbang. Sa daming iyan.
Oho, di yan, yan.
Alas 6 pa lamang, Queenay, ako'y nagbabangbang na, ako'y pawisan na. Gagaya sa iyo, nga ngayon ka pumulas.
Ala naman ang inay.
Ang pinapawisan lang sa iyo, mata at kamay ng kasi cellphone.
Kaya tama na nga itong video ito. Okay, magbangbang na kayo diyan.
O, hindi na ako sa iyo magdulos at ako'y tinutulungan mo magdama.
Hindi, magbangbang na kayo dyan. Magbangbang na kayo ng magbangbang.
Hindi lang kay ang pader-diar kami dyan.
Talagang palerliar. Ako'y naglalakad. Naglalakad-lakad.
Mamaya, pintahan mo yung mga
Mamaya, ating pipintahan nga iyan. Ako kasi naglalakad-lakad. Ay. Ngayon na lang ulit ako nakapaglakad-lakad din sa aming harapan. Ito yung mga halaman ng inay. Ay. Yan, oh. Ang papaya na mababa. Ang cute pala pag may bangs. Charot. Bakit? Ayaw na niya magpa-video. Naiiyamot na siya. <laughs>